Hanggang sa umabot sa hindi pagpapansinan ni na McCoy at Elise.
Magiging akin ba ang puso mo at pag-ibig na lagi asam ng isip, na marinig kong ako ay mahal? Magiging
Saan nga ba patungo ang tampuhan ni na McCoy at Elise? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng P B B Lucky. Nitong nakaraang Sabado, tuluyan na ngang umalis si Awra sa bahay ni Kuya bilang unang evictee ng Dream Team. Dahil kaya sa napagtantong posibilidad ng pagkakahiwalay sa hinaharap, kaya't nagkabati na rin sina Elise at McCoy matapos ang kanilang munting tampuhan.
Sinasarili lang yung mga problema ko, ya, ganun. Ginagawa ko naman pong positive kasi alam ko naman na kaya kong gawin ng sarili ko po.
Doon po ako nag-isip ng konti na intindihin na lang po. Kasi kung ako man yung nasa sitwasyon po niya, siguro hindi rin po ako magiging ready sabihin kahit kanino. Can I scratch your back?
How watch me whip?
Sarap kaya nung siniscratch yung back.
Sweet po sila, pero hindi showy, ganun kuya. Ang hirap kasi explain eh. Para po silang may moment, pero palihim. Tahimik lang. Tapos magugulat ka na lang na parang may mga lambingan sila, ganun.
Sa lahat ng tao po dito, siya na po yung parang pinakamalapit sa akin. Kaya alam ko siya yung parang unang makakaintindi sa akin.
Bata pa ito eh, no?
Uy. Gusto ko lang pong malaman niya na nandito lang po ako kung gusto man po niyang magkwento or mag-share ng saloobin po niya.